Uh, so ngayong araw mga boss, so meron pala ako ipiplex sa inyo dahil tuwang-tuwa ako ngayong araw dahil merong nagpapadala sa atin, sa kuya natin mga boss, ng ano, meron talagang naka-appreciate sa pagbibuild natin ng motor mga boss. Kagaya dito, ayan. So yung binigay niya sa atin mga boss, so magagamit natin dito sa pagbubuo dito sa Motorstar one five five mga boss. So ayan yung makina mga boss. So meron pala itong pinadala ng kuya ko mga boss. Ayan, para sa ta sa atin. Uh, gamit to, magagamit natin to mga boss sa pagpipintura natin and then pagbibuild natin ng motor. So tingnan muna natin. So ito pala siya mga boss. Yan, napakagandang tools, makita yung brand mga boss. So buksan muna natin. So yun, napakaganda mga boss. And then uh, brand new pala itong bili sa kanya mga boss. And then nilagyan na na lang ng ganito. So magagamit din natin to sa rear hub natin pang X R M. So ayan, apat yung butas. So magagamit din natin to mga boss. Din ito mga boss, ayan. Ano? Anong tawag dito? Impact tools. O impact tools yung tawag namin dito mga boss. Makita yung brand. Ito yung charger niya mga boss. Ayan. Dalawang battery. So napakatuwang-tuwa ko mga boss. Ayan. And meron na ding seven pieces na ganito mga boss na bala. And then ito, hindi na to kasama. Pinadala niya lang sa akin dahil pinagikan pa tong Manila mga boss. And then ano, pinasakay na lang niya ng series. So baka magagamit din natin to. Ano to para sa radiator ng click. So ito yun siya mga boss. Kung mabibili natin to mga boss sa Shopee, nasa mga one thousand plus. So napakatuwang-tuwa ko mga boss dahil hindi na, nat-, hindi na tayo kailangan bumili. Yan na yan. So itong pangalawa mga boss, ito yon. Kasi yung compressor natin mga boss eh nanghihingi na ng ano, bahin. So nasira na to. Meron tong singaw dito. So dahil hindi pa dumating yung pinadala niya ito. So yun, ginawan ko na lang ng paraan dahil meron tayong nirepaint nung nakaraang araw. So okay naman yung compressor natin kaso may merong lumilik dito ng oil din dito. Kasi nabili ko lang to sa second hand mga boss, pero goods na goods na. So ito mga boss, buksan muna natin to. Meron kasi siyang compressor doon sa Manila mga boss, and then pinadala niya lang sa akin dahil hindi na niya magagamit. Kompleto to mga boss. Ito yung sa elbow ng daanan ng hangin.
Then ito, kumpleto rin to mga boss. Ang wala lang dito is yung tangke kasi yung tangke niya ano, merong singaw. So pinadala na lang niya sa akin. Then ito yung pangalang motor mga boss. Ito yung motor. Ito yung iikot. And then ito yung silbi makina, block niya. Ito yung nagkakarga ng hangin mga boss. So bale, ito yung binigay niya sa atin lahat mga boss. So maraming pasalamat sa kuya ko dyan. Shout out, ingat ka palagi. So ayan, magagamit din natin to. Vespa. So same brand sila mga boss. Ito yung ganto dito. Din ito, napaka-goods mga boss. Yan, wala talagang sira. Di kagaya dito na luma na talaga. Din ito. So same na same sila mga boss. So kaya ko hiningi siya sa kanya mga boss dahil pag masira to, eh, meron tayong reserba. So yun.